Ayan mga idol, dini ina-unload na yung pangarga namin. Oh. Ina-unload na nila. Maya-maya alis na naman kami. Katapos ng unload, balik ng planta. Balik ng Calamba. Dire dinidiretso nila ikarga pala sa kwan. Sa knuckle boom truck nila. Didiretso nila yan doon sa kwan. Binubuong mga bahay. Ayan mga idol, oh. Dito kami ngayon uli sa Cavite. Ang ganda yung main road nila rito. Malawak. Ayan na siya mga idol. Nababa na kami. Ina-unload na yung precast mga idol. Magandang magandang tanghali pala sa inyo mga idol. Nananghalian na ba kayo? Kami katatapos lang. Ayan oh. Katatapos lang namin kumain. Mabilis lang naman nila ibaba yan. Halos mga kalahating oras lang. Mabilis kasi pag ang gamit nila yung knuckle boom truck, pero pag yung mobile crane ang gamit nila matagal. Marami pa kasi sit up sit up yun pag crane. Uh, ayun yung partner ko takot na takot sa init na nakapandong pa oh. Oh. <laughs> Okay. Uh, idol. Yun lang mga idol.
Ha?
Natay mo na?
Oo, hindi pa.
Tayo mo na.